Isa ka rin ba na nakatanggap ng ayuda nung panahon ng pandemic? Alam ko kasi karamihan sa Pilipino, binibigyan ng Lucky Me. Alam ko karamihan din sa Pilipino, inuulam yung Lucky Me. Lalong-lalo na sa kagaya naming mga mahihirap. Pero yung iba, observe ko, kinadidirian nila yung mga ganito. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W. Mayaman na pala ako, pero pera na lang talaga ang kulang. Marami nagsasabi sa akin kung kilala ko daw yung vlogger na si Tito Mars. Sa totoo lang, oo, kilala ko siya. <laughs> Napapanood ko nga eh. Alam niyo ba yung diring-diri siya? Diring-diri siya sa mga pagkain. Speaking of pagkain, syempre, gumagawa tayo ng videos. Bakit? Syempre, may pangarap tayo. Sa mga nagsasabi sa akin na mayabang daw ako, bakit daw ito yung kinakain ko? Nayabangan kayo sa kinakain ko? Noodles, sardinas, kape, mayabang na ba yun? Pag-usapan naman natin ang pagkain ng mahirap. Oo, tama kayo sa narinig nyo. Ang ating pagkain ngayon ay Lucky Me. Siyempre, noodles. O, di ba? Ito talaga yung sikat. Kain to o inuulam. Oo, isa na rin po ako niyan. Lalong-lalo na kung may itlog o malunggay. Kaso wala akong makita malunggay dito sa Saudi Arabia. Siyempre, ganito lang. May bahaw tayo. Sabay. Noodles sabaw. Oo, di ba? Sold na. By the way nga pala, kauwi ko lang galing trabaho. Siyempre, kakain tayo. Paano ba kumain ng isang mahirap? Walang kaarte-arte yan, nagkakamay kami. Bakit? Kasi mas masarap kumain, lalong-lalo na pag kinamay, diba? Gaya ng ganito, oh. Mm. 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 Walang kaarte-arte. Tapos yung mga ibang nagko-comment, nayabangan sa akin. Ano bang mayabang doon? Ano bang mayabang doon? Sa bagay, sabi nga nila, hindi lahat ng tao ay masaya sa ginagawa mo. Diba? May masabi lang sila. Pero speaking of kahirapan, alam nyo ba dati, ang Lucky Me, six pesos lang yan, naabutan ko pa yan. Mm-hmm. Dati, nung bata pa ako, ang Lucky Me, minsan, pinapalit ko sa damo. Kumukuha ako ng isang damo, isang tali ba? Tapos pinapalit ko para may Lucky Me lang. Bakit? Lucky Me kasi inuulam namin. Noodles, piles, Maggi. Sarap kay ulamin. Lalong-lalo na pag tag-ulan, di ba? Tapos yung iba, ii, gano'n-ganon. Diring-dire sa mga pagkain na mahirap. Ang sarap ulamin yung mga pagkain na mahirap. Unang-una, nakaka-enjoy pa. Bakit? Kasi makikita mo isang taong mahirap. Lalo pag nagkakamay, ganito kumain.
Mm. Diyan mo malalaman na isang tao ay galing sa hirap. Diba? Yung iba kasi, gaganon-ganon. Kaya kasi, sa kalin ba, nag-uulam ng noodles, yung dapat ay breakfast mo lang, pero minsan ginagawa mo ng dinner or lunch, di ba? Or tanghalian. Kasi totoo lang, speaking of noodles, yes po, dati po, ginagawa po namin, bumibili po kami ng isa kasi nga, hindi namin afford ang noodles before. Sabay, dinadamihan po namin ng sabaw para maghati-hati po kami magkakapatid. O, di ba? Minsan, hinalo na malunggay, di ba? Para dumami ba? Ganun po ang mindset namin before. Kaya sa mga nanglalait o pinagtatawanan, yung mga pagkain ng mahirap, or sinasabing mayabang ako. Ano bang mayabang? Ano bang, ano bang niyayabang ko dito? Eh, pagkain, pagkain namin to. Ano bang pinagyayabang ko dito? Hmm. Sadyang proud lang ako na isa ako sa mga anak ng mahirap. At syempre, kumakain ako ng mga pagkain ng mahirap. Kasi proud ako eh. Galing ako dyan. At masaya ako. Kaya wala ako dapat ipagyabang. Lalong-lalo na pag umuulan. Tapos may tuyo. Kasarap. O, di ba? Sarap kumain. Mm-hmm. Say na sanay ang tao sa kahirapan, nagkakamay. Mm. Mm-hmm. Sarap to talaga pag tag-ulan. Solve na solve. Lalo pag ano, sobrang lamig, sabay ganito yung ulam mo. Mm-hmm. Nakakamiss dito yung ganito na version. Di ba? Nakakamiss, lalong-lalo na yung mga batas noon, yung mga bata noon, di ba? Gina- ganito ginagawa natin. Lalong-lalo na kung wala tayong kutsara at tinatamad tayo, di ba? Mmm, sarap.
Ah. Mm-hmm. Good. Di ba? Pagkain ng mahirap, nakakabusog. Masarap pa. Nag-enjoy ka pa. O, di ba? Tapos nadidiri ka, subukan mo kumain. Lalo na pag nagkamay. Ay, nako. Baka sabihin mo, unlimited rice.